Dulas ang gulong ko, pre. Oh, good morning. Yan. Dito na kami. Si Teng, si Jomar, si Patrick, si Wisman. Tsaka ako. Yon, wala kami mga angkas ngayon. Ay, hindi pala si Jomar, Angkas TV pala ngayon. Tsaka <laughs> si Wisman, kasi wala pang motor. Sino ang inaantay natin, Wisman?
Si Edwin ng Las Piñas at si Daniel.
Yan, oh, wala pa. Anong oras na? Mag-alas 5 na, usapan. <laughs> Alas 4. Hanggang ngayon, wala pa rin. Talaga naman, no? Pero maya-maya, nandyan na daw eh.
Yes, kasama, nag-aalaga ng tuta.
Oh. Punta kami ng Jariel's Peak. Oh, Teng, ano masasabi mo, Teng? Maaga tayo.
Unang-una, papasalamat kami sa Diyos sa bagong araw na binigay sa amin at sana ingatan kami sa aming rides ngayon. Tsaka shoutout nga pala kay William Calios.
Hindi na naman sumama. Oh, as usual. Oh, pati si Boss Ray, hindi na naman sumama. Yan. Aga, sarap. Kompleto kami, asan yung best mo?
May buwan pa dito.
<laughs> Masyado maaga. Oh, may buwan daw, may buwan. Ayan, oh.
May buwan pa dito.
Bilog na bilog yung buwan. Oh, yun nga lang. Talagang ano eh. Ewan ko po, bakit laging <laughs> late? Ang hirap. Sige, maya-maya mag-aalmusal lang kami. Biyahe na rin. Mga 15 minutes siguro to, nandito na. Okay. Sa mga Atko boys, na mga tatay. Oh, happy Father's Day. Oh, yun nga lang, Father's Day namin, may ride kami ng saglit lang naman to, Jariel's Peak. Mga 50 <laughs> kilometers lang daw. Oh, malapit lang daw. Oh, yun sabi nila. <laughs> Pero tingin ko medyo mahaba-habang biyahe yun. Pero 50 kilometers lang eh. Oh, saglit lang yun. Yun, inuulit ko, Happy Father's Day ha. Sana masaya tong araw na to.
Ito, si Daniel. Ano nga pre yung kan mo, yung channel mo?
Leonard Motovlog.
Oh, Leonard Motovlog. Si Kuya, nandito na rin. Kompleto na kami.
Ito ko sa'yo, idol ah.
Okay, ti-take off na kami, ti-take off na.
Siyempre sa ano eh, HKWS sa ano eh.
Oh, ingat, ingat, ingat. Yun. Good morning mga kaibigan. Samahan nyo na naman kami sa aming lakad ngayong linggo na to. Kasi Father's Day, so trinay naming mamasyal at pumunta sa may Windmill Farm ngayong linggo na to. So bali tatlong destination na pupuntahan namin. Una, Windmill Farm. Pangalawa, Jariel's Peak. Pangatlo, doon sa may Kakawayan Falls. Bandang Quezon na yon. So, eto yung ruta na tatahakin namin. So, medyo malayo-layo to. Imagine mo, Jariel's Peak, 97 kilometers to. First time ko rin naman itong bumiyahe dito sa may Marilaque Highway. Hanggang makarating kami ng Infanta. So, talagang mahaba pala talaga tong Marilaque. So, eto yon yung pinapakita ko sa mapa na to. Eto yung dadaanan natin. So, sana mga kaibigan, samahan nyo kami sa lakad namin to. At sana maging safe. So, yung mga hindi pa nakapag-subscribe mga kaibigan, subscribe na kayo at sana balik-balikan nyo yung channel namin. So, salamat mga kaibigan at subaybayan nyo yung mga lakad namin. Etong Team Gabay. So, salamat. Take up. Yun. Good morning mga kaibigan. Tara kami. Tara kami ng Jariel's Peak. Lord, sana gabayan mo kami. Yun, eto na mga kaibigan, binabaybay na namin yung papasok pa lang to ng Marilaque. So, medyo tinanghali na nga kami dahil nga medyo may kalayuan din yung pinanggalingan ng mga kasama namin. So, naiintindihan naman namin yun kung bakit medyo tanghali na talaga. So, okay lang kasi sakto-sakto lang naman. Wala namang traffic. So, kumbaga kayang-kaya. Caring-carry. Yun. Sarap sa umaga bumiyahe mga kaibigan, lalo na pagka Sunday. Kasi wala talaga siyang ka-traffic-traffic sa lugar na to. Alam ko ito bungad na to ng Marilaque eh. Actually, first time ko palang makapasok dito sa Marilaque hanggang Infanta. So talagang excited ako. So sabi ko nga sana Maging okay tong biyahe na to dahil medyo kabado rin ako kasi malayo eh. So sabi ko, sige, go lang. Para kahit papaano eh ma-experience natin to. Once in a lifetime lang to mga kaibigan. Kaya nga ginagawa din namin tong ride na to para kahit paano ma-experience mo, makakilala ka ng mga bagong kaibigan along the way na sa mga pupuntahan nyo. So isa rin to sa mga dahilan namin para mawala yung mga problema mo o kahit papaano mababawasan. So sana subukan nyo rin mag-ride mga kaibigan.
Woo! Sarap dito mga kaibigan. Kahoy. Woo! Nature talaga, nature. Oh, saka ang ganda ng kalsada. Nakakatan lang. Ewan ko ba kung bakit dito yung iba gusto magpabilis ng takbo eh. Samantala, napakasarap dito mag-ride, oh. Ano mo naman yan? Ano yung kalsada na yan? Diba? Masarap. Parang nasa ako na talaga. Parang malayo sa Metro Manila pero malapit lang to. Juggle Peak, 53 kilometers pa. Malapit lang to. Marami rin ako mga pinagdaan ng mga problema na hindi alam ng pamilya ko eh. Sobrang stress. Una-una, nagkasakit ako. Di ba? So, mga ganun mga naiisip mo na paano na lang kung hindi mo ginawa to. Wala, mawala ka na lang sa mundo na hindi mo naranasan to. Sobra, sobrang saya.
Ako kasi mula nung nagkasakit ako, medyo nag-iba na rin yung pananaw ko sa buhay eh. Marami na rin ako mga inisip na mga bagay na dapat pala ginawa ko nung medyo bata-bata pa. So dapat pala nung una, ito na yung ginawa ko, explore the world, kumbaga.
Travel, trabaho, pamilya. Yun dapat pala talaga kailangan mai-balance mo yung katawan mo para kahit papaano, di ba, ma-maintain mo yung tamang pag-iisip, tamang pakikitungo sa kapwa, parang ganun. Habang paakyat kami sa bundok na to, iniisip ko talaga na thankful pa rin ako dahil naranasan ko pa rin itong mga bagay na to. Kasi kung hindi ko ginawa to, kung puro lang ako nood, nood, nood sa mga nagba-vlog na mga yon. So, wala, hindi ko may experience tong ganito kasaya. Actually, kahit na sabihin natin na OA na masaya, actually talagang totoo, napakasaya. Kaya nga minsan, gusto ko rin i-encourage kayo na try nyo rin. Magmotor kayo. Try nyo para kahit paano yun, magsama kayo ng mga kaibigan nyo, konting bonding-bonding o kaya asawa nyo. Actually kasi hindi ko talaga sinama muna to si Jing kasi medyo may kalayuan talaga to. At saka hindi ko pa talaga alam kung nasa condition pa talaga ito si Blue. Kasi alam mo naman, medyo may edad na rin talaga ang motor ko. So kailangan ko rin talagang pakiramdaman muna. So far, okay naman eh. Kaya pa namang sumabay sa ibang mga motor na bago. So siguro nasa pag-aalaga lang talaga. So yun mga kaibigan, try nyo. Try nyo talagang mamasyal hanggat kaya pa. Kasi eto na yung magiging kwento ng buhay natin eh. Habang buhay natin to dadalhin mga kaibigan. Habang buhay natin tong iisipin, nakarating ako dyan sa lugar na yan.
Palo Alto.
So di ba? Basta enjoy lang natin. Oh mga kaibigan, kumbaga enjoy mo lang hanggat nabubuhay ka. Kasi sabi nga nila, ipon ka ng ipon. Paano na lang kung kinabukasan eh wala ka na. Hindi mo talaga mai-enjoy yung pinag-ipunan mo mga kaibigan. Hindi ko naman sa sinasabing iwaldas mo lahat. Kumbaga, balance lang. Lagay mo lang sa tama. Ito for enjoyment, ito para sa pamilya, ito para sa sarili. So, ganun lang. Balance natin yung buhay natin. Huwag tayo magmukmok sa isang sulok. Enjoy natin buhay natin mga kaibigan. Napakaiksi niyan.
Yun o, lapit na tayo sa windmill. Yan, nakita na. Nga lang, may dadaanan tayong rough road. Yun lang. Wala. Kasi yung gulong natin, dito design para sa itong kalsada. Dali madulas to. Hindi naman sana.
Pansimento yung gulong natin. Ay, ang dulas pa naman. Yes. Wow. Wow. Dulas ang gulong ko, pre. Patay mo muna, nan. Patay mo muna. Patay mo muna, patay na. Saglit lang, saglit lang. Putik, grabe.
Ayan, ano.
Yeah.
Patay niyo yung makina, tulak na lang.
Tulak. Di, grabeng dulas pre ng gulong ko.
Hindi madulas talaga itong putik na to.
Sa akin, pumipitik din. Hindi, talaga putik. Sa akin, no?
Hindi kasi doon sa dumaan sa may gilid eh. Kaya dumulas. Sabi ko nga kaya no, madulas dito eh. Sige pa.
Tulak lang, tulak lang.
Wag dyan. Dito sa gitna.
Di, madulas nga ron eh. Dito.
Hindi tayo dadaan mamaya pag ano, madulas.
Dandahan lang.
Sa akin na, pumipitik eh.
Sa gitna kasi ano eh. Sige, dandahan lang, dandahan lang.
Oo, dandahan lang, brother. Oo. Up. Madulas talaga, madulas. Sige, tulak mo lang, tulak mo lang.
Thank you, boss.
Ayun, nahulog.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression.
Ayun, malaki pala talaga tong ano to.
Maganda ba ang kuha? Baka
Oh,
Side electric fan side.
sobrang laki. Oh, maririnig mo. Kaya mga kaibigan, kararating lang namin dito sa Windmill Farm. Dito sa may Pililia. Pililia pa rin to, no?
Oo.
Teng, no? Oh, Pililia.
Pililla Windmill Farm.
Oo, nasa Pililia pa rin. Marami-raming tao na rin. Ayan, oh. Yun nga lang, mamaya, yung motor namin, ewan ko lang kung sino si Semplang nito mamaya. <laughs> Kasi sobrang hirap pala ng daanan doon, banda sa dulo.
Dulas.
Madulas, sobrang dulas.
Renan, okay lang nan?
Oh, Nan, okay ka lang, Nan? Oh, tignan mo mga sapatos namin. Wow. Dating puti, ngayon <laughs> hindi na puti. Puti kiting dahil itim talaga.
Umitim na nga sa akin eh.
Oh.
Kain muna tayo.
O, kakain daw muna kami. Ayun, switch to GoPro tayo. Oh. Oo nga, Trek. Lagi ka na lang na nauuna.
Hindi, sabi ni Jay, tatagalin na daw sa Janet Peak eh.
Ayan, dami namin. Wag na muna. Pupunta pa ba tayo ng Judges Peak?
Oo.
Ano, saan ba tayo?
O yun, nag-entrance yata doon. Wala, kainan lang. Ayan. Maganda yung ulap kanina eh. Si Patrick kasi, Trek, sabi ko nga sa'yo eh. Pag may nakikita ka magandang view, parahin mo na. Ikaw yung spotter namin eh.
Sabi ni Jay, tatagalin sabi.
Hindi. Mahaba yung oras natin. Nag-solo na naman. Hindi nga, saan na? Ayan. Ito, kanya-kanyang kuha kami. Sayang. Sayang yung view. Kauting, baka may shoutout ka.
Shoutout nga pala sa mga hindi sumama.
Kasi hindi na naman sumama.
Kay Boss Ray Peñaranda, kay William Calios,
Ayan, yung asawa mo yan. Ariel!
Oh, yun.
ano ba si Ate Gina?
Yan. Ito yung Father's Day.
Hindi mo niya kasi yung bali ko.
Oh. <laughs> Ito yung Father's Day na kumbaga eh, masaya.
Oo.
Parang lahat kayo dito, fathers na, no?
Father's Day.
Ay, merong
Ito.
Trek!
hindi.
So mga
Si Pat. Oh.
Patrick. Kaya pala nasa likod lagi eh, kasi hindi fathers.
kabady, dalawa lang kami hindi father dito, ah.
Oo.
Ganun ba yun, Patrick?
Pinayagan kami ngayon <laughs> kasi Father's Day.
Mahal yata dyan.
Pero kung hindi Father's Day, malamang may sumama.
Ay, dyan Diyan ako nagpa-picture dati, oh.
Saan?
Yung may hagdanan na yan.
Sa Patrick.
Soy, doon mo na.
Wow.
Ganda ng view. Soy, wow!
Pahinto-hinto pa ako, meron palang ganito rito.
What a view.
Kaya nga, sabi nga eh.
Ang ganda. Kaya okay lang kung ako kayo. <laughs> Yan. Yan, dami. Pamilya-pamilya pumupunta rito mga kaibigan. So maganda. Maganda naman talaga kasi yung view. Sulit. Kahit medyo mahirap ang daan.
Tayo rito vlogger, no?
<laughs> Oh. Hello pre. O nga pala, follow natin SoedTV. Yan kami mga grupo. Follow mo rin ako sa Facebook, Soid Magro. Yan. Subscribe kayo mga kaibigan ha. Oo. Ay sige ma'am, sige ma'am. Oh, pwede kayo mag-shoutout. Oo. Oh, nilalagay namin to ma'am sa YouTube namin ma'am. Ito ma'am, may sticker kami. Diggs, pabigay nga ako ng sticker para. Opo. Taga saan po kayo sir?
Sembo.
Ah, taga Teng, taga Cebu. Ito, taga.
Saan kayo, ma'am? Pembo po ako.
Ayan. Sir, ma'am, sir, salamat po ha.
Oo, sa Bliss, oh.
Sembo, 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 Pembo, ito, kalbo.
<laughs> Saan? <laughs> Asa na?
Kasama natin.
Ayan.
Cameraman namin, taga.
Oh, sige ma'am, salamat po.
Dati po sa Eat Bulaga yan.
Eh, nagsarang Eat Bulaga. Ayan, dahil sa kanya. Si Wally daw. Ayun, ganda. Teka, teka, merienda muna kami. Merienda, merienda. Sarap dito kasi, oh, di ba? Yan nga lang, sobrang init kasi tinanghali na kami. Oh, tingnan mo naman, asa na si Jay? Jay! Ano masasabi mo, Jay, no? Tanghali na tayo?
Oo, tanghali na tayo.
Oo.
Kaya lumabas na to.
Ayan, ayan, ayan. <laughs>
Ay, soy, wala nang tao.
Ayun, nagpapapicture kami naman, magbibideo.
Dito tayo, dito.
American Bully Puppies worth 50 to 30.
Mura lang nga sa mga 15,000 yun. Inaawitan ko nga, papalit na pusa.
Hi! Welcome to my YouTube channel. This is RBTV. Don't forget to subscribe and click below here para tuloy-tuloy ang notification.
Shout out mo naman yung channel ko.
Shoutout po para sa mga sa SoedTV.
Yung channel natin.
Huwag kalimutang suportahan. Tuloy-tuloy lang ang notification.
Si Mitoy po yan, ha?
Si Mitoy, si Mitoy ito, si Mitoy. Oo. Na-stress lang, na-stress. Oo. Pero kung sa kantahan, may ilalaban to kay Mitoy. Oo.
Too much love.
Oo. <laughs> Naarawan lang si Mitoy, naarawan. <laughs> Naarawan. Siyempre, di ba may trabaho pang umaga. Oh, pag sa gabi yan, kumakanta talaga yan.
Kaya sa mga Father's Day dyan, Happy Father's Day.
Oh.
Pero wag lang ako, except ako ha.
Oh, hindi kasi di ba Fathers? Ang dami rin tao, ayan.
Ay, may buko pa, oh, ano, Jay, oh. Try mo na yun.
Ayan, ito na naman, kumakain na naman yung mga tipid. <laughs> Ayan.
Tipid lang, tipid.
Tipid. Kami na naman ulit yung mga budget meal. O, gaya ng sinabi ko nung dati. Gotong Batangas daw to.
Pero napakasarap.
Oh, sarap. Ano ba, Teng, no?
Oh, sarap.
Sarap. Sulit. Tapos isang rice. Kasama siyang rice.
Guys, tingin nga muna kayo dito.
So, hindi.
Kuya Edwin, malapit mo dyan.
Ayun. Kami-kami na namin.
Hindi, bitaw mo lang. Hindi, bitaw mo, bitaw mo. Drone to eh, drone.
Trek! Trek! Patrick, masarap, Trek.
Masarap.
Oo, layo ko eh. Si Wisman.
Patrick, di mo makausap pag may chicks eh. Ang hirap. Kaya dapat to, hindi na ano ng chicks.
Pero at least ngayon kinuha niya ng detalye para hindi na daw sila ulit bumalik. Sarap.
Parang tagilid, tagilid.
<laughs> Kung tagilid daw, tagilid. Pag bokya, bokya. Bahala na.
Tara.
Trek, ano masasabi mo rito sa pinuntahan natin ngayon?
Magsalita ka na.
Napakaganda yung mga view dito.
Oh.
Kaya yung mga dayuhan na sana tangkilikin niyo po itong ating Pilipinas na tinatawag na windmill.
Yun lang ba o yung pati yung mga chick?
Sa Tanay po matatagpuan yan.
Tourist na.
Tanay Rizal.
Oo, malapit no, napakalapit sa Metro Manila.
Dito po yan sa Pililia.
Oh, tsaka 'di ba, tingnan mo no, overlooking trek no?
Pililla Makati? Ano? Pililla. Pililla Rizal.
Oo.
Pililia Rizal, Tanay Rizal.
Yun.
Oo.
Kala ko Pililla.
Overlooking trek no, yung Laguna no.
Ang ganda niya tingnan.
Laguna de Bay.
Sabay.
Oh, ayan no.
Picture nyo.
Dito, dito, dito. Dito, dito.
O yan o.
Papicture, picture dito, Renan.
Sige, set up mo muna kasi.
Ito yung cameraman namin. Ayan. So, sulit.
Ayos oh. Kita oh.
Sobrang lalaki.
Jay, ayusin mo, Jay. Nasusunog na kami rito. Kitang-kitang mukha ko eh. Kanina di kita, hindi makita ka na.